What's up mga par? Magandang araw nga pala sa ating lahat. So nandito na naman nga ang nag-iisang KuyaBobby ng Pilipinas. Sa mga taga-Tanza nga pala dyan mga par, eh alam nyo na ba ang lugar na to kung saan to matatagpuan? Eh talaga naman pag nandito ka eh para kang nasa Luneta. At napakaganda pa ng tanawin, napakaraming ilaw. At higit sa lahat mga par, eh napakarami din pagkain na pwedeng bilhin dito. Pasensya na kayo mga par, at eto talaga ang punto ng Bulakenyo. Kung hindi nyo nga pala na itatanong, ang KuyaBobby nga pala ninyo eh tubong Bulacan talaga. Kaya tara mga par at samahan nyo kami maggala. Eh kung gusto mong malaman tong lugar na to, eh tara samahan mo kami. At para malaman mo na nga rin kung saan ba talaga matatagpuan tong lugar na to dito sa Tanza.
So, what's up mga par? So, magandang magandang gabi nga pala sa ating lahat. Kagabi nga pala mga par, eh, may nadaanan kami dun sa Tanza. Dito lang din yung malapit. Napakaraming ilaw, tapos napakaraming tao. Parang ano ba siya, mini Luneta. So ngayon mga par, naisipan namin na puntahan kasi nakakainggit eh. Para bang makapag ano lang din ba kami? Unwind. <laughs> Ayop. So ayun nga, nagpe-prepare nga kami ngayon para doon nga kami maghahaponan mga par. So ito nga pala ang aking darling. Tapos, ito nga pala ang aming babaunin, no. O, ayan mga par, sisig. Bumili nga pala ako kanina ng halagang seventy pesos na tenga ng baboy. Sinubukan ko magsisig. So, ayun, medyo perfect, perfectionista naman. So, Fion, tara dito. Sama ka ba? Hi ka daw sa, hi daddy.
Hi!
Hi! O, oh, ayan na. So, kita-kits na tayo doon mga par. At maglalatag tayo doon at magkukwentuhan tayo about sa ating mga buhay-buhay. At iwasan nating pag-usapan ang buhay ng ibang tao. Sa halip ay buhay nyo ang inyong pag-usapan para magkaroon ng kwenta at saysay ang inyong pagkukwentuhan. So, ayun mga par, let's go!
At eto na nga mga par, at binabaybay na nga natin itong isang highway dito sa Tanza, kung saan nga eh pupuntahan natin yung Malaluneta. Kakabukas nga lang pala ng pasyalan na yung kahapon Sabado. Kaya nga nung nakita namin eh nagaya nga kaming pumunta doon. Kaya ngayon linggo kami pupunta. Eh mamaya ako nasasabihin yung lugar, baka mamaya eh hindi mo na tapusin tong video. Kaya naman kung gusto mong malaman pare, tapusin mo tong video. Be, Diyos ko po pala. Be, ano ba yung ulam? At eto nga mga par, pagkatapos nga ng ilang minuto, eh narating na nga natin agad ditong napakalaking Christmas tree. At may camel pa nga sa harapan. Ano ba to, camel ba to o kambing? At eto nga mga par, dahil medyo lumalakas na nga ang ulan, kaya pupunta na tayo dun sa maraming ilaw. At doon nga natin makikita ang maraming nagtitindang pagkain. At ayan nga mga par, mababasa mo na kung saan bang lugar tong lugar na to.
So, ayun na mga par, nandito na tayo sa pinaka-entrance nitong parang cannibal eh. Ayun, nabasa nyo na yung pangalan, no? So, ayun, papasok tayo dyan. At titingnan natin mga tinitindang pagkain dyan mga par. So, tara mga par. Pasukin na natin yan.
At eto nga pala mga par, pagpasok mo nga pala dito eh ang bubungad sa'yo napakarami nagtitindang pagkain. Kaya naman par, kung may budget ka eh huwag ka na magdala ng pagkain at dito ka na nga lang bumili, siguradong hindi ka magugutom dito. Eh kaya nga pala kami nagbaon eh wala nga pala kaming budget. Be alam naman natin mga par, pagka ganitong klaseng pasyalan eh napakamamahal din ng paninda. Kaya yung seventy pesos ko mga par eh, binili ko na lang ng tenga at ginawa ko na lang sisig. Dahil dito nga eh pag dito ko binili yung seventy baka inihaw na hotdog lang ang marating. Eh hindi naman natin sila pwedeng sisihin kung bakit ba minsan eh mataas talaga sila magtinda. Kasi nga mga pare, lawakan nyo rin ang inyong isip minsan. Syempre, iyang mga yan eh nag-uupa ng pwesto para lang sila makapagtinda ng kanilang paninda. Be, pambihira pala. Eh kung ikaw kaya ang magtinda dito. At eto nga pala mga pare, papakita ko nga pala sa inyo yung mga pagkain na pwede nyong mabili dito. Baka sakaling nandito yung mga paborito nyong kainin. Kaya tara mga par, at huwag ka na magpatumpik-tumpik dyan at pumunta ka na nga dito. At baka ikaw ay maubusan pa. Nga pala mga par, eh hindi ko nga pala alam kung hanggang anong oras ito dito. Pero syempre, hindi ka naman gagala ng alas diyes ng gabi. Be, ano ka ba? Manananggal ka ba? Be, pupunta ka rito syempre mga alas sais o kaya alas siyete. Be, kung gabi-gabi ka na pupunta eh, ka nga ng nanay ko, eh, tayo man ng meneno, kaya wala ka nang aabutan. Eh nga pala mga par, eh, ang pagkakaalam ko nga pala dito eh, sarado to pag Lunes hanggang Biyernes. Weekends nga lang to bukas, Sabado at Linggo lang. Kaya naman pag dumaan ng Sabado at Linggo eh, huwag nyo nang palampasin. Dahil sigurado eh, ngayon December lang to dito. At baka sa January, peryaan naman ang itayo dito. Be, eto nga mga par, kumakain ka ba ng ganyan? Inihaw na strawberry, ubas, tsaka duhat yata yung isa. Be, katindi nga noon, iniihaw na pala yung prutas. Pero eto nga mga par, hindi nga ako lubos makapaniwala, eh meron nga rin pala ditong McDonald's. Be, pambihira. Kaya ikaw par, kung mahilig ka rin sa McDonald's, eh meron nga dito, hindi ka nalalayo. Be, totoo kayang McDonald's to? Paano mo masasabing McDonald's to? Eh wala naman si Donald's. Eh, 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 eh. Be, sira ata ulo mo. Be, napakahaba naman ng bilihan ng pagkain nari. Be, wala na akong maisip sabihin. Eh, dito nga pala mga par, pag bumili ka nga pala ng pagkain nila dito, eh, meron ka na rin kakainan. Dahil dito nga sa harapan ng kanilang tindahan, eh, meron mga lamesa at upuan. Pwede na kayo mag-date. Nga pala mga pare, yung mga pinagtagpo nga pala dyan, pero tinago. Eh, hindi nga pala kayo pwede dito dahil napakaraming ang tao. Be, kasi ba naman ikaw, ayaw mong ayusin yung buhay mo. Kasarap-sarap maglakad ng walang kinaiilagan eh. Ngayon eh, para ka tuloy nakikipagtago-taguan. Maliwanag ang buwan, wala sa likod at wala sa harap. At pagkatapos nga natin magtingin-tingin doon ng mga pagkain eh, dumiretso nga dito si Sion sa slidean. At gusto nga daw niya mag-slide, be, pambihira. Kaya naman mga pare, kung may kasama nga kayong bata eh, talagang mag-i-enjoy din dito. Napakalawak nga kasi ng playground dito. Tapos may ganyan pa, padulasan. Be, para ka nang nasa Enchanted Mall of Asia. Be, minsan nga lang maging bata ang mga bata, kaya naman tayo mga magulang eh pagbigyan natin ng mga bata maging bata. Kaya nga lang eh pag-slide nga ni Sion dyan eh muntik na siya Tumba. At pagkatapos nga mag-slide ni Sion eh kami sumilong muna dahil nga lumalakas ng ulan. Kaya nga lang mga pare, pagsilong natin dito sa may lona eh, nakakita nga si Sion na nagtitinda ng mga lobo. Be, patay tayo. Kaya naman hindi talaga papayag tong bata na to na hindi makakabili. Talagang magaling din yung mga nagtitinda ng lobo na to. Be, talaga naman pinapakita pa sa mga bata. Lakas makaakit. Be, praning ka pala eh. Naghahanap buhay yan. Pinapili nga natin si Sion dyan kung ano ba yung gusto niya. Ang tinuro niya yung nasa baba, yung may mga ilaw. Magaling din mamili itong bata na to. Maganda nga naman yung may ilaw na lobo. Be, ako rin eh natuwa. Kaya bumili na nga tayo ng isa. Kaya ayun nga mga par, at may masayang bata na naman. Kaya pagbili nga niya ng lobo mga pare, siya nga di videohan namin. O diba? Manang-mana sa pinagmanahan eh. Pero ang timing kasi yung pagpunta namin dito, umuulan. Kaya naman nandito tuloy kami sa lona, be, para kami mga basang sisiw dito. Buti pa tong bata na to, walang problema. Be, kasarap maging bata. Lobo lang na may ilaw eh, masaya na. Eh, tagal nga namin nagantay dito mga par. Doon nga kasi kami kakain dapat sa labas, doon sa playground. Kaso lang hindi yata titigil ang ulan. Kaya naman dito na lang din kami naglatag dito sa kinakatayuan namin. Naglatag kami ng sako. Nagbaon nga pala ako ng sako dyan mga par. Para nga yun nga ang uupuan namin. O diba? Para ka nasa Luneta. Ganto kasi sa Luneta. Pag pumunta ka ron eh, maglalatag ka lang din sa mga damuhan. Kaya naman nagdala na rin ako dyan ng sako at hinati na nga natin yung sa gitna. Okay na yan. Kasya na kami tatlo dyan. At dito na nga namin titirahin yung aking nilutong tenga ng baboy na ginawa namin sisig. O diba? Ganun lang ang buhay. Pwede naman tayo gumala ng libre. Kaya bira ng bira. Kaso nga lang mga pare, pagbukas nga namin ng pagkain eh, nag-announce yung announcement dito. Di ko alam kung kami ba yung pinariringgan. Be, nandito nga lang kasi yung announcement dito sa tabi namin. Dahil ito nga palang lonang sinisilungan namin mga pare, lona nga pala to ng mga announcer. Eh, ang sabi ba naman kasi ng announcer dyan eh, bawal daw kumain sa labas. Eh, hindi namin alam kung saan labas. Eh, nasa labas naman lahat ng tao. Eh, ang hinala nga namin eh, baka bawal kumain dito sa labas kasi nandun yung mga upuan sa gitna. Baka doon lang pwede kumain. Eh, ang kaso nga mga pare, umuulan nga, medyo malakas kaya hindi talaga namin kaya. Kaya dito na kami kumain at naglatag sa loob ng lona.
Outside food or drink is not allowed. Outside vendor is not allowed inside the premises. Assembling of any tents is not allowed.
Bawal dito?
But since it's raining, you can come here po for
Sabi bawal dito?
Hi guys!
uh, <laughs> smoking, using cigarettes and e-cigarette is prohibited. Do not leave your valuables unattended and please dispose your trash properly.
Ha? Outside. Baka sa do do labas.
We have designated trash bins po around the area, so please look po. For all the parents and guardians, please supervise your children at all times. We also ask everyone to scan the Q R code located on the tables and poles around the area to help us improve.
Kasi yun ah. Busog ka pa ano?
Thank you very much. Enjoy the evening.
Ayaw mo na. Egg! Busog ka kasi ano?
Pagka ano natin ano.
Ha?
Pagka ano natin ano.
Kaya kami na rin gano'n.
Saan ba nagsalita?
Ayan.
At ayun nga mga pare, nagpatuloy na nga lang kaming kumain dyan. At habang kumakain nga kami dyan mga pare, nagkukwentuhan na nga rin kami about sa aming buhay. Kung hanggang saan ba kami makakarating na tatlo. Be, tuloy-tuloy lang ang buhay kung saan tayo makarating. Be, ganun talaga. Malay natin, pagdating ng panahon eh, hindi na tayo magbabaon ng pagkain pag gumala tayo. Doon na tayo bibili ng pagkain sa mismong galaan tulad ng ganito mga food court. Kasi meron na tayong pambili. Be, tayo mga pare, imbis na pag-usapan natin ang ating pamilya at ating mararating sa buhay eh, pinag-uusapan niyo yung buhay ng ibang tao. Be, anak ka ng teteng. Be, tigil-tigilan niyo na yung pag-uusap sa buhay ng ibang tao. Be, wala naman kayo mapapala dyan. Pag-usapan niyo yung mga pangarap niyo kaysa pangarap ng iba. Eh, kung naiinggit ka, eh, pumikit ka na lang. Kung hindi mo kayang lamangan, eh, huwag mo siraan. Eh, kung nakikita mo successful ang kaibigan mo o kababata mo, huwag kang maiinggit. Bunga yun ng kanyang paghihirap at kasipagan. Eh, baka ikaw eh, inggit ka ng inggit eh, hindi ka naman kumikilos. Sira pala ulo mo. Eh, kamo nga eh, tayo gumagawa ng pahina ng buhay natin. Kung nasan man tayo ngayon eh, ito yung ginusto natin. Ito yung gusto natin buhay. Eh, ginusto niya yung buhay na successful. Kumilos siya ng kumilos, nagtrabaho siya na nagtrabaho. Tapos ikaw eh, dasal ka ng dasal, hindi ka naman kumikilos. Tapos bandang huli, sisiraan mo pa't pag-uusapan eh, mali yung kapatid. Be, mas masarap mabuhay ng tahimik at walang kaaway. Kahit medyo kinakapos eh, basta nakakaraos, okay na yun.
Okay mga par, nandito na nga pala tayo sa labas ng food court at tayo'y uuwi na mga par. Dahil napakasama talaga ng panahon. Wrong timing ang ating timing. Ayan si Sio, no, nakabudol na naman ng ilaw-ilaw.
At eto na nga mga par, dito nga lang matatagpuan ang mini luneta. Dito lang yan sa Anyana mga par. O di ba, kung nakikita nyo yung mga vlog ko dati, eh dito tayo madalas magpunta sa Anyana. Kaya mga taga-Tanza, alam nyo na kung saan kayo pupunta. Di nyo na kailangan magpunta ng Maynila para makapaglatag ng sako sa damuhan. So paano mga par, at hanggang dito na lang ulit ang ating video. Maraming maraming salamat nga pala sa iyong panonood at pagtsatsaga. So paano mga par, hanggang sa muli. Paalam!
Audio Jungle.